Ang pasimula ng pagka-Diyos ni Cristo. Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating tatalastasing mabuti kung ano ang pagka-Diyos ni Cristo, kung ano ang pinagsimulan niya o saan siya nagmula. Alamin na natin kung saan nagsimula ang Diyos Ama at kung saan nagpasimula si Cristo. Unahin natin ang pinanggalingan ng Ama. Ito'y mababasa natin sa Awit ninety talatang dos. Bago nalabas ang mga bundok o bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan. Mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Ito ang kalagayan ng Diyos Ama bago niya nilikha ang lupa at ang sanlibutan. Siya ay walang pasimula at walang hanggan. Basahin naman natin kung saan nagpasimula si Kristo sa Juan one, talatang one, dos hanggang tres. Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Ito rin ng pasimula sumasa Diyos. At ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Mababasa natin sa talatang uno na si Kristo ay may pasimula at Diyos din na walang hanggan dahil nakasaad sa talata ng Verbo ay Diyos. Ano bang ibig sabihin ng Verbo? Ang bugtong na anak ng Diyos ay hindi pa nagkakatawang tao, nasa sinapupunan pa ng Diyos Ama. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo ay may pasimula at walang hanggan. Kung may kamalayan tayo kung saan nagpasimula si Kristo, ay malalaman natin ang katotohanan na si Kristo ay Diyos na Espiritu ng una, sapagkat siya ang Verbo na bugtong ng anak ng Diyos na nasa sinapupunan niya at kabahagi niya ito sa kanyang pagka-Diyos. Pasimula ng pagka-Diyos ni Kristo nasa sinapupunan ng Diyos Ama.
Ang patunay natin na si Cristo ay may pasimula. Basahin natin ang Juan one talatang eighteen. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Ito ang maliwanag na pasimula ni Kristo. Nasa sinapupunan siya ng Diyos Ama. Di ba't ang Ama ay Espiritu? Ay ano, kabahagi niya si Kristo. Nasa sinapupunan niya. Kaya napakaliwanag na si Kristo ay Diyos. Taglay niya ang pagka-Diyos ng Ama ng una pa, nang hindi pa nililikha ang langit at lupa, ang sanlibutan at ang mga tao. Wala pa nga si Adan eh. Si Eva, si Maria. Kung saan kay Maria inihanda yung katawan, yung tao na papasukin ni Kristo pag siya isinugo na sa lupa. Kaya nga si Kristo ay Diyos din na Espiritu gaya ng Ama. Dahil diyan siya nagsimula sa sinapupunan ng Ama, parte siya ng pagka-Diyos ng Ama. Ngayon, anong patunay natin na ang Kristo ay nag-i-exist na sa langit? Umiiral na siya, nandun na siya. Dahil ang katotohanan, si Kristo ay kamanlilikha, co-creator ng Ama nang likhain nila ang daigdig, ang sanlibutan, pati mga tao. At doon din natin mababasa sa pasimula ni Kristo. Sa Juan one, talatang one, two sa tres. Basahin ulit natin ito para maintindihan natin mabuti. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Ito rin ang pasimula ay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa mga bagay na ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Napakaliwanag po na kamanlilikha si Kristo ng Ama dahil ang lahat ng mga bagay ay hindi ginawa kung wala siya. Puntahan natin ang talatang kamanlilikha at kamanlalalang ng Diyos Ama si Kristo.
Basahin ulit natin ang Awit ninety talatang dos. Bago nalabas ang mga bundok, o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan, mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Yan ang mga patunay na ang Diyos Ama ay gumawa, nilikha niya ang langit at lupa kasama si Kristo. At ang lalong magbibigay patotoo ay ang Hebreo uno talatang uno hanggang dos. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak. Ba't sino ba itong anak? Di ba't yung anak niya na bugtong na anak na nasa sinapupunan niya ng una, na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanglibutan. Napakaliwanag na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanglibutan. Bakit? Ano ba ang kakayahan ni Kristo na gumawa at lumikha at lumalang? Dahil si Kristo ay may kakayahang lumikha at lumalang. Dahil si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Kaya nga maliwanag na si Kristo, taglay niya ang pagka-Diyos ng Ama dahil nasa sinapupunan siya ng Ama nang una, nang wala pang sanglibutan, wala pang mga tao. Basahin ulit natin ang Juan uno talatang labing-walo. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos, ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Maliwanag na itong bugtong na anak na si Kristo ang siya ring magpapakilala sa Ama. Tandaan natin na itong bugtong na anak na magpapakilala sa Ama sa Juan labing-siyam talatang tres ay Diyos na tunay bago niya ipakilala ang Ama sa lupa. At ang sinabi ni Kristo sa Juan ten talatang trenta ay nagpapatunay lamang na ang kanyang pagka-Diyos. Sinabi niya na ako at ang Ama ay iisa.
At lalong pinagtibay pa nito nang sinabi niya sa Juan ten talatang thirty-eight, "Upang maalaman ninyo at mapang-unawa na ang Ama ay nasa akin at ako'y nasa Ama." Ngayon, nang malikha na nila ang daigdig, ang sanglibutan at ang mga tao, at ang mga tao ay lubhang nagkasala, at ilalabas na ng Ama sa kanyang sinapupunan para pumasok na doon sa katawan na inihanda ng Ama sa kanya. Na ito nga yung ipinagbubuntis ni Maria sa laman, na ito nga yung katawang inihanda sa kanya. Iyon ang katawang tao. Iyon ang tao na katawan na tatawagin pangalang Jesus. Ngayon, yung papasok na Kristo doon sa katawan ay puspos ng pagka-Diyos sapagkat galing siya, nagpasimula siya sa sinapupunan ng Ama na Diyos. Ngayon, yung Kristo na likas na Diyos ay naging Hesus Kristo na dahil nagkatawang tao na. Dito na siya nag-umpisang tawaging Hesus Kristo dahil yung Diyos nagkatawang tao. Hindi talaga siya tao, nagkatawang tao lang siya. Diyos ang kanyang pasimula. At nang si Jesus ay nangaral, kasama niya ang kanyang mga alagad. Sa Mateo sixteen, talatang trese hanggang twenty, ay naunawa ni Pedro na si Jesus ay Kristo at anak ng Diyos na buhay. At ang patunay ay ang Mateo sixteen, talatang labing-siyam. At sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, "Mapalad ka, Simon Bar Jonas, sapagkat hindi ipinahayag sa iyo na ito ng laman at ng dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit." At tunay nga naman ang sinabi ni Hesus Kristo sa talatang to, dahil doon siya galing sa langit sa sinapupunan ng Ama nang wala pa ang lahat-lahat. Ano ang dahilan? Bakit isinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak sa lupa?
Basahin natin ang Juan tres talatang labing-sais. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tandaan natin na ang bugtong na anak na binabanggit sa talata ay walang iba kundi si Kristo. Ngayon, anong nangyari sa anak na bugtong na anak ng Diyos na si Jesucristo sa lupa matapos siyang maisugo? Ngayon, si Kristo ba'y nagbuhay hari na isang taong mayamang kilala sa lipunan o bilang alipin? Basahin natin ang Filipos dos, talatang sais. Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Maliwanag sa talatang ito na si Kristo ay pinatutunayang Diyos. Ituloy pa natin ang pagbabasa ng mga patunay. Basahin natin ang talatang siyete. Kundi hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Kaya maliwanag na hindi siya nakilala ng ibang tao na Diyos dahil hinubad niya at nag-anyong alipin at nakitulad sa tao. Ngayon, anong sinabi ni Jesucristo sa Diyos Ama nang malapit na niyang ganapin ang kalooban ng Ama? Basahin natin ang Juan labing-siyete, talatang tres at singko. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Kung mapapansin niyo sa talata, pinakilala niya na ang Diyos ang nag-iisang Diyos na tunay, pero may kalugtong, miat, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Kaya maliwanag sa talatang yan na dalawa sila na Diyos na tunay. At ang lalong magbibigay patunay ay ang talatang singko. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Maliwanag sa talatang ito na yung kaluwalhatiang tinamo niya sa Ama ay nang wala pang sanglibutan.
Kaya paano siyang magiging tao? Kaya nga bago siya ipinanganak ni Maria sa laman, ay taglay niya ang pagka-Diyos ng Diyos Ama. Basahin natin ang Isaias nuwebe talatang sais. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay binigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Ngunit huwag nating ipalagay na si Kristo ang may taglay niyan ng una, sapagkat yan ay ang Diyos Ama ang may taglay ng una pa. Yan ay pinahintulutan lang ng Diyos Ama na ibigay sa Kanya, sapagkat ibinigay ng Ama ang lahat ng kapamahalaan sa lupa. At yan ay sinasabi mismo ni Kristo sa Juan labing-siyete, talatang uno at dos. Unahin nating basahin ang Juan labing-siyete, talatang uno. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala niya ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ako ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At sinabi niya sa talatang dos, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Maliwanag na nasasaad sa talata na ang nagbigay ng kapamahalaan sa kanya ay ang Diyos Ama. Sa lahat ng laman, ang ibig sabihin ng laman sa lahat ng tao. Kaya nga lahat ng katawagan na taglay ni Kristo ay galing lahat sa Diyos Ama. Kasama ang sinabi ni Kristo sa Pahayag twenty-two, talatang trese. Ako ang Alpha at Omega, ang simula at ang wakas, ang una at ang huli. At talaga namang totoong totoo dahil siya ang una at huli na nagpasimula sa sinapupunan ng Ama. Siya ang huling bugtong na anak ng Ama at wala nang iba magpakailanman.
At ang magpapatibay ay hayano, pasimula siya. Kaya huwag nating kakalimutan na si Kristo, ang pagka-Diyos niya ay may pasimula. Nagsimula siya sa sinapupunan ng Diyos Ama. Kabahagi siya ng pagka-Diyos ng Ama. Dahil parte siya nito, nasa sinapupunan siya ng Diyos Ama. Ang Diyos Ama ang nakakahigit sa Kanya, ang mas dakila sa Kanya, at ang Diyos Ama ang Diyos ng kataas-taasan. Ang Diyos Ama ang kataas-taasang Diyos sa lahat. Sapagkat ang Diyos Ama, ang kanyang pagka-Diyos ay walang pasimula at walang hanggan. At anong sabi ng Diyos Ama sa panahong nasa sinapupunan niya si Kristo ang bugtong niyang anak? Sa panahon ng kanyang propeta na si Isaias sa kuwarenta y singko talatang singko. At ito'y sinabi niya sa lahing Israel na Jacob, "Ako ang Panginoon at walang iba liban sa akin ay walang Diyos. Aking bibigkisan ka, bagamat hindi mo ako nakikilala." Alalahanin natin na si Propeta Isaias ay propeta ng Diyos Ama sa panahon niya. Si Jacob na Israel ay pangatlong salinlahi ni Abraham. At ang pananalitang ito'y sinabi ng Diyos sa Israel na Jacob na hindi pa niya naisusugo sa lupa si Kristo na kanyang bugtong anak. Kaya ang Diyos Ama at ang kanyang bugtong na anak na si Kristo ay nasa isang pagka-Diyos sa panahong ito. Nasa sinapupunan pa niya si Kristo, ang bugtong na anak niya. At ang katibayan natin na magpapatotoo ay si Kristo ay sinugo ng Diyos Ama sa panahon ng mga Hudyo sa pang-apat na henerasyon ni Abraham na Huda na pinagmulan ng Hudyo. At ito rin ang panahon ni Juan Bautista hanggang sa panahon ng mga alagad ni Kristo. Ito ngang si Juan Bautista ang nagpahayag ng pagdating ni Kristo sa sanlibutan. At sinabi ni Juan sa uno talatang katorse hanggang disisais ang ganito: At nagkatawang tao ang Verbo, at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan.
Pinatotohanan siya ni Juan at sumigaw na nagsasabi, "Ito yaong aking sinasabi, ang pumaparitong nasa hulihan ko ay magiging una sa akin, sapagkat siya'y una sa akin. Sapagkat sa kanyang kapuspusan ay nagsitanggap tayong lahat at biyaya sa biyaya." At nang ganap na ngang maisugo ng dios Ama si Kristo sa lupa, ay nagkahiwalay na yung iisang dios. Dahil nga sa nagkahiwalay sila sa isang pagka-Diyos, kaya nagkaroon ng hiwalay at bukod na dios Ama at dios Anak na si Kristo. At yan ang katotohanang nangyari hanggang sa pag-akyat ni Kristo sa langit.
Ang karunungan bibliya po, ang paniniwala ay si Kristo ay Diyos. At hindi ko ipinipilit na ito'y paniwalaan nyo. At kung maraming naniniwala, marahil dama nila na ito ang pinakamalapit sa katotohanan. Marami pong salamat sa kababayan nating nakinig, tumangkilik na may mabuting puso't kaisipan. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God bless us to all.